Magandang hapon sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Magbabasa tayo ng banal na salita ni Papa God sa Mateo sais, nuwebe hanggang trese. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Kaya tayo hina, hinihimok ng Diyos. Kaya tayo uh, ganyan ang ipinanalangin sa atin. Kasi andyan na lahat eh. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Hmm, hina, inaano natin yung Diyos na maghari sa buhay natin, hinihiling natin. Saka sundin nawa yung kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Kumbaga siya ang maghari sa buhay natin ba? Kaya yun ang ipananalangin natin. Yung taos-pusong pananalangin ha, hindi yung memoryado mo lang. Ah, madali lang namang kabisaduhin yan eh. Ano lang naman yan eh. Memorya ko naman yan eh. Hindi yung ganun, yung nasa puso talaga. Kasi para maano tayo ng Panginoong Diyos, para maghari siya sa buhay natin, para malabanan natin ang pakana ng Diablo, Satanas. Para malabanan natin si, si Satanas. Kasi sabi ng Diyos, ipasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang Diablo at lalayuan kayo ng Diablo.
Kaya yun ang sabi ng Diyos eh. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa iyong kalooban. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. At bigyan mo kami ng pagkain sa araw na ito. Ilayo mo kami sa masama. Diba nandiyan na lahat ba? Kaya akala ng ilan, ay ano lang yan, hindi ko kailangan yung panalangin na yan. Kasi ano naman yan eh. Madali-dali lang naman yan eh. Tapos, ang ilan gustong yumaman, di ba? Kaya sabi ng Diyos sa ibang verse na huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Sa halip ay sa langit kayong mag-impok. Kumbaga, mag-impok tayo ng mga kabutihang gawain dito sa lupa ba? Tsaka yun ang kayamanang hindi tinatangga, hindi, hindi naluluma, hindi kinakalawang, at walang magnanakaw, at hindi nanakawin kasi nasa langit nga, di ba? Kasi hindi mananakaw yun eh, yung kabutihan mong gawain. Hindi mananakaw nino man yun eh, pag ang Diyos na naghari sa'yo. Kaya yun ang hinihimok ng Diyos na ito ang ipanalangin natin sa Mateo six nine three c. Kaya ganun, manalangin tayo ng ganyan. Mm. Kaya sana meron kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon. At sinabi din niya dito pala sa ano, sa Mateo five thirty-six.
Mateo five thirty-four, sinabi niya nito, ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, huwag kayong susumpa kung mangangako kayo. Huwag ninyong sabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. thirty-five. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y tungtungan ng kanyang mga paa. Huwag din ninyong sabihin, sabihin saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Kaya ganun, kung nangangako tayo, huwag tayong mag, ano na, saksi ko ang langit, saksi ko ang lupa, mm-mm, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ang langit ay trono ng Diyos, sapagkat ang lupa naman ay tuntungan ng mga paa ng Diyos, at ang Jerusalem ay lungsod ng hari, dakilang hari. Lungsod ni Jesucristo yun eh. Dakilang hari. Pero ang Diyos pa rin nakakaalam, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya bye for now. Thank you for watching. Sana meron kayong natutunan tungkol sa binasa natin ngayon. At magbasa na rin kayo sa Mateo five, ano, one hanggang twelve. Mateo chapter five verse one to twelve. Basahin din uh, na lang din po yan.